Ano ba ang two joints?
Aha.
Kasi alam ko, ko nung minsan nanood ako ng, ng, ng video mo, you're talking about uh, yung two joints, yung the, the way you you portray in the music, di ba?
Mhm. Mhm.
It's not about drugs.
Mhm.
Wala akong nakitang uh, droga doon na you, you're expounding or propagating this.
Mhm. Mhm.
What is two joints to you as a message to your listeners and the viewers?
Okay, good question.
Oh.
Yung two joints talaga ng mismong ano, wala masyado siyang malalim na meaning talaga.
Exact.
Kumbaga, ang meron akong pinakikinggan na foreign rapper dati doon na two Chainz yung pangalan niya.
Mm.
Doon ko lang siya kinuha. Yung, kung akala niya lang iba na about sa drugs siya.
Oo nga eh.
More, more on ano siya, storya siya ng progress. Parang ganun talaga kami. Like, nagsimula kami, ganun. Napanood talaga nila yung buhay namin hanggang mula, yung umpisa hanggang dulo eh. Nakikita nila, nag-iiba yung lugar na tinitirahan namin, nag-iiba yung forma namin, yung kinakain namin, nag-iiba. Pati yung disiplina namin nag-iiba. Nakita nila na makalat pa kami, kung ano-anong ginagawa pa namin na hindi naman dapat namin gawin.
Mm.
Alam nila yung mga ganun. So, progress talaga siya. Mas ganun ang storya ng two joints kung titingnan mo.
Oo.
Pero kung hindi ka fan talaga, ang una mong maisip talaga, uh, related siya sa drugs o ganun, ganun.
Oo. Hindi mo alam, oh. Damo. Oo. Sabi siya, damo yan eh. Ha?
Eh.
Gumanyan lang ako, damo na. Ah, prejudice.
Mm-hmm.
Ah.
Nung inisip namin yung pangalan na two joints, talaga may dalawang joints dun.
Ah. Okay.
So doon nagsimula talaga yon. Kaya parang, oh okay, ito na, sige, two joints.
Ah.
Ganyan. So sila naman parang, ha?
Ah.
Una ayaw nila akong paniwalaan eh.
Ah.
Basta ito na, ito na, ito na, kailangan natin may pangalan eh. Sabi ko gano'n.
Mm.
Tapos sabi ko sa kanila, okay, mula ngayon, ito ang senyas natin. Ito ang senyas natin.
Mm. Two joints.
Oo.
Ah.
Tapos sila naman, bakit yan? Sabi ko, basta.
Branding lang.
Hayaan mo lang. Oo, ganun.
Oh, oh.
Gusto ko lang na, oh, ang iniisip ko, sabi ko, gusto ko paglabas ko, pag kaya magko-concert ako, pag tinaas ko tong kamay, senyas na to, magsesenyasan lahat.
Feel mo lang. Alam nila. Oo.
So hindi sila ganong naniniwala dun. As ang sinabi ko pa noon, tinan mo ah, sobrang lalakas tong hand sign na to. Kahit mga politicians magsisenyas na ganito. Doon na talagang inisip nilang baliw ako. Sa tingin nila, di, talagang, yo, hindi na totoo yan, di ba?
<laughs>
Kaya nung nangyari, yung ginawa mo ngayon, <laughs> yeah.
Ah. Pinanindigan ko talaga yun. <laughs> Kasi wala na akong prejudice. I don't judge you on things that you do.
Eh. Mm.
Uh, if, if, if that makes person smile, uh, di ba that's what you call public service?
Mm-hmm. Mm.
You make your people happy and oh, may relasyon ka sa kanila, na, naiintindihan mo sila.
Tama. Sinakyan mo sila, di ba? Eh. Eh. Mhm.
Di ba?
Mhm.
Eh, hindi ko man naintindihan directly, but when, when they feel that, oh, I belong.
Mhm. Mhm.
Di ba?
Mhm.
That's what you call public service. <laughs> Ewan ko, ganun ang Ang pananaw ko lagi sa public service. So sa akin, no intention uh, to harm uh, anybody.
Mhm.
And I think that's also the same thing nang ginawa mo yung, yung two joints na kanta.
Mhm.
Kasi kung hindi, mara- bakit marami nakarelate? It's, it's, it's a way of life. Ayun, ayun.
Way of life, gano'n.
Ah, na parang naalala ko yun, yung kwento na yun. Kasi ni-research ko eh, nakita ko yung, yung music video nyo. Sabi ko, wala naman sinasabing masama itong taon to.
Mhm. Mhm.
Oo. He's just expressing your situation.
Yeah.
Ah.
Nung sinenyas mo na yung two joints talaga, yung mga kaibigan ko hindi naniwala sa akin dati, nagmukha na akong God sa mata nila.
Ah, nabaliw.
Parang, galing mo mahula, paano mo na-predict yun?
<laughs>
Parang, oo, kaya mula noon nagsimula na yung word na trust in Koy eh.
Na-envision mo. <laughs>
Pag sinabi ko, trust in Koy lang, parang ganun. Kasi napatunayan ko eh, sabi sa inyo eh.
Ah.
Pag sinabi ko, sinabi ko eh.
Ah. Oh. Ano ang ah, biggest ah, musical influence mo?
Siguro Bone Thugs and Andrew E yun.
Iyon, no?
<laughs> Oo, ganun.
Humanap ka ng pangit, oh.
Mm.
At ibigin mong tunay. Kalimitan, ang artist may proseso.
Mm-hmm.
Oh. Eh, sa pagsusulat, oh, ikaw, anong process mo? How, how do you come up with music? A song?
Mm-hmm.
Oh.
Okay, kasi sa mundo ng internet ngayon, ang labanan talaga is yung dami ng nilalabas mo sa, sa internet.
Okay.
So iniisip ko, okay, paano ako lalaban ng dami, ng volume, nang hindi ako mahihirapan gumawa ng kanta. Like, so, as iniisip ko naman, okay, ano ang masusulat ko ng pinakamadali lang para sa akin na hindi na ako masyado mag-iisip?
Okay.
Yung araw-araw ko lang na ginagawa.
You make mastery of it.
Yeah, ganun. So, kunyari ngayon, nandito, magkasama tayo.
Oh.
Pwede, okay, Isko, kasama si Isko. Ini-interview ako ni Isko. Yun na yun, parang ganun. So, madali na siyang, oh, isipan ko lang ng rhyme siya, ganun.
Tapos gagawa mo na lang ng bar. Oh. Um, bar o rhyme.
Oh, pinakamadaling paraan lang iniisip ko, eh, paano ko ba maano ito ng pinakamadaling paraan?
So you create music in the most simplistic way, like yung in a given situation.
Yeah. Basically, hanggat nabubuhay ako, may masusulat ako. Ba? Kung ano lang mangyari ba, ganun.
Ah, that's nice. Hmm.
Yeah.
Okay, ang stereotype ng rapper, uh, yung rap music, uh, bad.
Rapper?
Oh. Oh.
Mm-hmm.
Kasi yung physical, uh, yung appearance, bling-bling, tattoo, goatee, kalbo, oversize.
Yeah. Yeah. Totoo.
Oh.
Oversize.
Anong take mo dyan?
Actually, totoo yan eh. Kasi isang beses, gusto kong tumira sa isang rich, rich neighborhood.
Wow. Gusto ko yan.
Na approve na nga sana eh.
<laughs>
Nung nalaman nilang rapper ako, ayaw ngayon nila. Oh, hindi, wag yan dito. Parang doon ko na-gets na, hindi nyo alam. Hindi talaga, akala ng mga tao sa bahay namin may parang bundok ng cocaine doon. <laughs> Alam mo yun? Pero hindi nila alam, lalo na sa two joints sa mga tropahan namin.
Ah.
Ano kami, um, clean eating kami, healthy living, wala nga nagiinom sa amin, wala nag-yosi sa amin.
Ah, talaga? That's nice.
Like, di, yung discipline namin talagang on point ang discipline namin.
This is something new.
Yeah.
Yeah. So talaga pag inalis mo yung prejudice, you learn more with the person.
Mm-hmm.
So you don't drink.
Occasionally, paminsan-minsan, pakisama, pakisamang inom.
Oh, yung ako po. Oh.
Bata kami, oo, sige, eh, ganyan. Pero nung nagkaayusan na ng buhay.
Oh. Ako nung araw, occasionally umiinom ako tuwing may birthday.
Mm.
Oh, kaya lang araw-araw may birthday eh.
Mm. <laughs>
<laughs> Oh, kaya rin ka. Wala, wala.
Yes, sir.
<laughs> Na, joke lang. But ako hindi na rin talaga.
Mm-hmm.
So, you don't smoke, you don't drink. I mean, not on a regular basis. And you don't do drugs nowadays.
Wala akong na-try na kahit anong drugs talaga. Yes, sir.
Hindi na ako nag-iisa. Tama ha?
Yes, sir.
Kaya ako sinasabi sa inyo, sa mga kabayan, lumaki kami, nakakita kami ng bituka ng tao.
Mm-hmm.
Bata, mura, walang mali siya. Nakakita ka ng inagawan ng alahas sa tenga, tinutukan ng tres kanto, uh, kwatro kantos, tres kantos, ah, twenty-nine. Yung environment, di ba?
Yeah, yeah.
Natin, na parang very tough, but you don't have to be like them.
Aha. Una, hindi rin nakakaengganyo. Kasi nung lumaki kami, lalo na sa Sorrento, shabu talaga yung choice ng mga tao dun eh.
Ah. Ah.
Paano ka maiengganyo eh, nauubos yung ngipin nila. Parang, ah, parang ayoko yan ah.
Ah, ah.
Alam mo yun, ganun.
Tapos para pang laging ano, tamang ina.
Mas kulay, kulay gray na sila. Gray na yung kulay nila.
Oh, oh, totoo.
Tatlong araw walang tulog. Parang, parang ayoko yan ah. Ayoko maging ganyan, alam mo yun.
You can you can put tattoos in your face, you express yourself whatever you wanted, the way you want it to be seen, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung anong gusto makita sa'yo. It doesn't mean you're bad or you're doing bad things. Hindi mo naman kailangan gawin eh.
Pero hindi ko sinasabing, yo, hindi ko sinasabi na, oo, oh, anghel.
Anghel tayo. Oo, hindi, walang ganon.
Eh, galing din kami sa mundo ng mga pinagbabawal talaga na diskarte, yung mga ganun.
Oo. Oo, ibig sabihin, oh, abilidad lang. Oh, maabilidad.
Mm.
Because life is tough, eh, economically speaking.
Galing kami doon.
But you don't have to be bad eh. Eh, hindi para mamerwisyo ng kapwa mo.
Hindi, totoo.
Saka totoo yun, nakikita ko yung mga deka, ang sasama ng itsura.
Hindi, totoo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, lubog na lubog dito, di ba?
<laughs>
<laughs> Tapos parang lagi may kaway. <laughs> Paano ba magmahal?
<laughs>
Ito, ito na. O, punta na tayo sa love life. Pag artist, di ba? Artist, uh, masyadong lapitin. Uh, lapitin. Ah, marami naman tayo nakita.
Hmm, totoo ba yun?
Uh, lapitin, habulin. Ah. Pero paano magmahal ang isang rapper?
Ako? Yung ibang rapper, kung magmahal sila, parang normal na pagmamahal, parang ganun.
Ah. Ah.
Siguro. Ako malaki puso ko eh. Kaya ko magpasok ng tatlo ditong babae. <laughs> Malaki.
<chuckles> Kaya, kaya.
Nagpa-check up ako.
<laughs>
Sabi, sakit na ng binti ko, pare.
Hmm.
Sakit na, hita, patakbo. Takbo talaga kasi puro makina, di ba? Oh, to the echo, sa machine, stress machine.
Ah.
Yeah.
Eh.
Tapos sabi ng doktora, tapos, sir, bakit ganun? Stress na stress na kayo, ang sakit na ng katawan nyo. Yung puso nyo, okay pa. Ah, ganun ba? Marami kasi ako minahal.
Yun oh.
Yeah! <laughs>
<laughs> Healthy heart, healthy heart.
Healthy! <laughs> Charot!
<laughs>
<laughs> Dahil nakarelate lang ako sa kwento.